Report.
Sa iba pang balita, proklamasyon ng Duterte Youth at Bagong Henerasyon Party List ipinaglaban dahil sa DQ cases. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay kapartner Margot Gonzalez.
Tapos na ngang maiproklama ngayong araw ang mga panalong party list groups mula sa katatapos lang na eleksyon noong May 12. Sa kabuuan, 54 ang nanalong party list pero 52 lamang ang naiproklama kaya suspendido ang proklamasyon ng Duterte Youth Party List at Bagong Henerasyon Party List dahil sa kanilang mga nakapending o nakabinbing na disqualification cases sa Comelec Division. Ang Duterte Youth Party List ang pumangalawa sa may pinakamalaking nakuhang boto at nakapag-secure ng tatlong pwesto habang ang Bagong Henerasyon Party List ay nakakuha naman ng isang upuan. Ngunit dahil nga sa kanilang disqualification cases, ipinagpaliban muna ang kanilang proklamasyon. Batay sa resolusyon ng National Board of Canvassers, seryoso raw ang mga alegasyon laban sa kanila.
Considering the serious allegations raised in the above petition, which involve grave violation of election laws, the National Board of Canvassers resolves to suspend the proclamation of the Duterte Youth Party List and Bagong Henerasyon Party List until the speedy and judicious resolution of the petition filed before the clerk of the commission. So ordered, signed by all the members of the commission en banc as the National Board of Canvassers.
Ayon kay Comelec Chairperson Atty. George Garcia, agad na pinadalhan ng kopya ng NBOC resolution ang dalawang party list upang ipabatid na hindi sila kasama sa proklamasyon ngayong hapon. Samantala, batay sa proklamasyon kanina, ang Akbayan Party List, Duterte Youth at ang Tingog Party List ay nakakuha ng tig-tatlong pwesto sa Kongreso. Habang ang 4Ps, ACT-CIS at Ako Bicol Party List ay may tig-dalawang upuan. Tig-isang pwesto naman ang mga party list mula sa top 7 pababa, kabilang ang PPP o ang Puwersa ng Pilipinong Pandagat. Kasama rin sa mga nakapasok ang Kabataan Party List at ang ACT Teachers Party List na sinasabing mga legal front ng CPP-NPA. Napag-alaman naman na ang disqualification case laban sa Duterte Youth ay naihain ng Kabataan Party List. Sa isang pahayag, mariing kinontra ng Duterte Youth ang mga akusasyon at ipinahayag ang plano nilang pagpapasaklolo sa Korte Suprema. Ayon sa grupo, kung totoong seryosong alegasyon laban sa kanila, bakit daw sila nakapag-assume ng office noong taong 2019 at muling naihalal noong taong 2022 at maging ngayong 2025 elections? Giit pa nila, hindi raw totoo ang paratang na hindi sila rehistrado. Anila, imposible umanong makasali sila sa eleksyon kung hindi sila accredited o registered sa COMELEC. Pinabulaanan din ng party list ang issue ng vote buying at iginiit na ang pondo ng party list ay nakalaan para sa mga kabataan. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Red Gonzalez, SMNI News.